Last Blue Ribbon, tinanong ko po si Engineer Hernandez kung meron bang may pinalampas ba kayo na proyekto na walang porsyentuhan. Sabi ho niya, lahat may porsyentuhan. Classroom, building, kalsada, tulay, flood control, lahat na. Do you confirm this, Engineer Henry?
Yes, Your Honor. Lahat po ng project ay meron po ang office at meron po ang mga proponent po, Your Honor.
Meron bang proponent na hindi tumatanggap?
Your Honor, when it comes to congressional, ano po, hindi po kasi ako ang in charge po. Sila po yung kausap po ng kung contractor. Kaya I don't have the personal knowledge how much it will be.
Ay, sorry, yung flow of money kasi hindi manggagaling sa'yo? O manggagaling ba sa inyo? Parang galing naman sa inyo yung pera.
Hindi po, ang nanggagaling lang po sa amin yung mga special allocation po na binababa nila Usec Bernardo at nila Zaldy Co sa iba po.
So you